Magkano nga ba ang kayang kitain ng isang foodpanda rider sa isang araw ngayong 2025? Kadalasan makikita natin silang pakalat-kalat sa daan. Pero minsan naisip mo na ba kung magkano ba talaga ang kinikita nila sa isang araw? And for today's video ay papakita ko sa inyo ang actual earnings sa 7 hours na duty ko kay Foodpanda. Kaya tara, panoorin mo ng buo ang video ito at ikukwento ko sa'yo. Alas 10 na nga ng tanghali na mag start na ako mag-duty kay Foodpanda. Sobrang late na nga tayong magsimula mag-duty ng mga time na to. 6:30 kasi yung pinakamaagang pwede ka na mag-login. At ito mga kuys, nag-start na nga tayo ng shift. Pagka-login ko nga mga kuys ay may pumasok agad na order. Sa Dale's Coffee Maharlika nga ang pick up natin. Kaya lumarga na nga agad tayo para pick upin to. Pagka pick up ko nga mga kuys ay dineliver ko na rin agad to sa customer. Bali 39 pesos pala ang kinita natin sa unang booking. Pagka-deliver ko nga ng first booking natin mga kuys ay may pumasok agad na order, Jollibee Bayan naman. Pagka pick up ko nga mga kuys, i-deliver ko na rin agad to. 34 pesos nga pala ang kinita natin sa second booking. Pabago-bago nga pala ang panahon ng mga time na to. Para makapag-duty tayo maghapon mga kuys ay ito, nagkapote na nga ako. Pangatlong booking nga pala natin mga kuys ay dito sa may Cindy's Bakery. Alam nyo ba mga kuys, may foodpanda rider na nurse? Meron nga ding teacher tsaka engineer. At yung isang kapanda nga natin mga kuys ay seaman. Dito sila nagpapalipas ng oras mga kuys kapag wala silang duty sa trabaho nila. Bali 30 pesos pa lang kinita natin sa pangatlong booking natin. Kabilang kanto lang yung pinagdeliveran natin dito. Pang-apat na booking nga natin mga kuys ay dito sa may Namnam. Kaya pinick up ko na agad yung order natin dito. Fast forward mga kuys, bandang alas 12 na to. Sa loob ng 2 oras nga nating pagde-deliver mga kuys ay naka 300 pesos na tayo. Pagkatapos nga nating mag-lunch break mga kuys ay lumarga na rin agad tayo. Bali nagpagasolina nga pala ako ng 200 pesos. Sobra-sobra na to para sa duty nating maghapon. Maganda nga ang booking ng mga time na to. Nakakatanggap nga pala tayo ng tagdadalawang booking bawat takbo. At minsan nga mga kuys, nasubukan ko pa nga makareceive ng tatlong booking. At fast forward ulit mga kuys, bandang alas 2 na to. Earnings update mga kuys, 723 pesos na nga pala ang kinita natin. At sa pagtutuloy nga ng ating pagde-deliver mga kuys, ay nakakwentuhan ko ang isa sa pinaka-top rider namin dito. Ipinaalam ko nga sa kanya kung pwedeng makita yung earnings niya at ito pinakita niya naman mga kuys. At base nga dito mga kuys, 2,800 ang pinakamalaking kinita niya sa isang araw. At ang pinakamababa nga mga kuys ay 1,500. Take note mga kuys, top rider to ha. Mas mababa ang kinikita natin dyan mga kuys kasi wala tayo sa top rider. Yung pinakita kong earnings sa inyo kanina mga kuys ay batch 1 yon. Bali ang batch ko nga pala ngayon mga kuys ay batch 5. At yung batch 6 naman mga kuys ay para sa mga newbie. Mas maganda ang yung batch, mas maganda ang bigay sa inyo bawat delivery. Fast forward ulit tayo mga kuys, bandang alas 5 na to ng hapon. Napagdesisyonan ko na nga mga kuys na huminto sa pagde-deliver. Palubat na rin kasi yung cellphone ko no mga time na to. At bali, ang pinaka total earnings nga natin sa buong maghapon mga kuys ay 1,222 pesos. At tansya ko nga mga kuys, nasa 150 pesos naman yung mga natanggap kong tip mula sa customer natin. Isang rason nga pala mga kuys kung bakit itinigil ko na mag-deliver ay palubat na kasi itong cellphone natin. At the same time mga kuys, wala rin kasi tayong dalang power bank no mga time na to. Bali may 5 oras pa sana mga kuys na pwede pa tayo mag-deliver kay Foodpanda. At kung magtutuloy-tuloy sana tayo magde-deliver hanggang alas 10 ng gabi, ay kayang-kaya pa sana natin mapataas itong earnings natin up to 50%. Bali ang earnings pala na yan mga kuys ay ikakaltas mo pa dyan yung mga magiging gastusin mo sa isang araw. Bali ito nga pala lahat ng yon mga kuys. At based sa naging earnings natin ngayon, kahit papano mga kuys, may 1,000 naman tayong maitatabi sa araw na to. At kung umabot ka sa part ng video na to ay pwede mo bang i-comment kung taga saan ka para malaman ko naman kung hanggang saan umabot ang video na to. At kung sakali man na hindi ka pa naka-follow ay baka naman. See you next video mga kuys!